Hello! Isang mapagpalang araw na naman sa ating lahat mga ka-fighters. At welcome back to my YouTube channel. For today's video, magporma kami ng retaining wall at mga column dito mga ka-fighters. Yan, shout out sa lahat ng mga subscribers ko dyan. Maraming salamat sa inyong pagsuporta at walang sawang panood sa aking mga video. At sa ngayon, isishare ko naman sa inyo yung aming construction activity dito. At sama-sama tayo mga ka-fighters sa aming ginagawa dito. Let's go! Yon mga ka-fighters, kibali ito yung binuhusan namin yung nakaraan, yung pundasyon or footing. Sa ngayon, uh, share namin sa inyo yung pagporma sa ating retaining wall. Kibali dito, nalagyan na ng porma yan. Phenolic board ang ating ginagamit dito. At may, tat may siyam na kolom tayo. Tatlo dito sa gilid, tatlo rin sa gilid, tatlo dito sa gitna. Napurmahan na yung columns natin dito sa gitna. Ayun. Ganyan lang pag porma natin. Kibali mga mga pipe lang. Ginawa naming double pipe. Yung pang-ipit natin at saka tie rod. Yan. Dito naman sa ating retaining wall, yung mga wheeler natin, mga aluma yung nilalatag namin para pang wheeler natin yan. Mahaba yung retaining wall na ating pagpupormahan ngayon mga fighters. Hanggang doon yan. Kabilaan. Pati dito. Dahil isa lang natin pagbuhos eh, itong mga wall natin.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown.
Mga fighters, aluma.
Off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
Yan, dito mga idol, mga boss. Ginagamit namin pangipit is tie wire lang, imbis uh, tie rod. Uh, tie wire yung ginagamit namin dito. Uh, malakas naman din yung tie wire, basta uh, malapit lang yung distansya niya. Kaysa uh, tie rod, mahal kasi yung tie rod. Dito, makasave tayo dito sa ating materyales pangipit. Yan, ganyan lang paghigpit mga boss. Pag tie wire yung ating gagamitin. Yan. Tapos tutukuran natin katulad doon sa likod. Binubutasan natin yung maliit na uh, wood, wood drill. One half yung ginagamit namin dito para hindi masyadong malaki yung kanyang butas. Yun yung forma sa ating panukod dito. Bali, shoring jack gamit natin. Yung panukod natin, support yan. Para mas matibay yung forma natin sa ating wall. Time check is very hot. Sobrang init. Ito yung, kami yung mga trabahanteng laging babad sa tirik ng araw. Init at ulan. Naranasan namin. Mga construction workers.
Shout out ko, shout out.
Ah, Tor Jack, shout out.
Shout out kong Marvin, nasa karon.
Shout out ang Marvin, nasa siya karon.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Dito naman sa likod mga boss, ito yung forma natin sa likod. Yan. May mga wheeler na at mga tukod sa taas at dito sa baba. Kulang pa yan, maglagay pa tayo sa gitna ng tukod. Dito yan sa bandang likuran. Haba to mga ka mga ka-fighters yung ating pinupormahan na retaining wall. Mula doon hanggang dito is eleven meters yan. Ayun. Ganito lang kami magdiskarte pag magporma ng retaining wall. Dito nakabaon kasi dito yung area natin mga ka-fighters. So, malalim yung ating uh, hinukay. Ito yung ating pundasyon. Dito retaining wall. Ito ang delikado pag umuulan. Yan, babagsak yan. Kasi malambot yan na lupa, puro buhangin at graba.
Yan o, mga graba yan. Pag kunting ulan yan, bibigay yan. Dito yan tambak. Kaya bilis-bilisan natin ang ating pagporma dito para mabuhusan. Yung column natin tapos na. Yan, ito yung makita natin dito pag nandito tayo sa taas. Sobrang malalim. Ito yung pangalawa namin project dito mga boss na ginagawa namin. At dito naman, nakapag-install na kami ng mga bottom sa ating mga beams. Yan. Pero unahin muna namin pagbuhos yun. Yung retaining wall natin. Yan. Ganyan lang pag porma natin sa ating mga retaining wall. Kabilaan yan. Dito, doon sa kabila. Dito naman, nakapagkabilyada na kami dito sa mga beams. Malalaking beams natin dito mga ka-fighters. Dito sa gitna hanggang doon. sixty by one hundred yung laki sa ating mga beams yan. At diyan sa gitna, uh, forty by seventy-five. At yung nakakross na maliliit na mga beam, forty by fifty. Dito tayo naman sa ating uh, fabrication. Ito yung fabrication natin dito. Mano-mano lang namin binibint yan mga ka-fighters, yung twenty-five millimeter na kabilya. Yan, para yan sa ating mga beams. Ah, ito na yung forma sa ating mga kabilyada na mga beam. Yan, dito sa ating mga beams mga ka-fighters. Ah, pag siding na lang kulang dito, siding at slab. Ito, opening yan, butas. Ito lang may slab. Yan, butas yan. Ito yung ating mga beams reinforcement. Kibali ito yung mga ties natin, ah, sixteen millimeter yan. May inner din tayo. Ito, inner sixteen millimeter din yan. Kibali ito yung sixty by one hundred yung laki sa ating uh, beam. Ito, yung naka-cross dyan. Itong maliit, ah, forty by fifty yan. At ito naman, yung papunta doon, Ito yung forty by seventy-five. At dito mga kapighters, kailangan yung pinaka ang um, malaki nating beam. Ito yung kinakarga niya, yung dalawang mga beams na maliit. Ito yung forty by seventy-five kinakarga dito sa ating uh, sixty by one hundred. At yun naman yung ating forty by fifty kinakarga sa ating forty by seventy-five na beam. Ah, ganyan lang pag set up sa ating pagkabilyada dito. Dito may extra bar tayong dalawa. one point six three haba niyan. Ah, ito na yung update at diskarte namin sa aming ginagawa dito sa construction, sa aming pangalawang project dito mga kapighters. At doon kami nagporma ng mga uh, retaining wall. Bali doon, dalawa kabilaan yan. Yun yung aming pinupormahan. So mga kapighters, hanggang dito lang muna yung aking video. Masyadong mainit at salamat sa aking mga subscriber dyan. Thank you for watching at bye bye. God bless sa ating lahat. Bye bye.